So ngayon, ah, tatlo kami magwa-warm up.
Ako nakapag-warm up na eh.
<laughs> Native Channel.
Morning mga kaisbiro.
Ayan o. So nagre-ready na kami. Inagahan namin five fifty-six ng umaga. Dahil medyo malayo-layo pa yung uh, tatakbuhin na ating bangka. So itatry natin yung mga spot na magaganda dito sa Canipo. Let's go! Si Joy bibihis pa. Si Papa Tonyo. Pana natin. Yun o. Loaded.
Aw. Jabu.
Jabo.
Upuan ni Joy.
<laughs> Ayan na!
Duda, duda ko dito sa kana. Duda ko dito sa bugsay sa akong silingan na murag siya man nakita sa bugsay niya niya.
Kita mo?
Bukaka. Bukaka. Bro, gitna ka bro.
Okay.
Iya daw.
<laughs>
Gahapon nangape. Gahapon ako. Amsa, nangape gani siya gahapon.
Yan.
Ah, bro, pakibaliktad mamaya yung
Pasok! <laughs>
Nanga sa mapa.
Oh.
Ako lang gumagawa ng nganga village.
Okay mga kaspero, nandito na tayo sa spot. At yung spot na papanaan natin dito sa Nga-nga. <laughs> Kung sa Bisaya, nga-nga.
Nga.
Alam nyo ba yung nga-nga? <laughs> Yun, sa amin mama.
May kasamang puyo yun.
Ayan. Uy, may buko oh.
Kung lalaki, papa.
Pwedeng akyatin yan mamaya. <laughs> Wala.
Upos na taga dito sa kabila.
Dami ding unggoy dyan eh. Kaya siguro <laughs> wala nang bunga. Ayan.
Nagpuno ka, Dep?
Dito nakakapana sila Joy Adventure ng King Mac. So tingnan natin kung makakahuli tayo. Alright. Let's go! Ayan, Papa Tonyo. Sundan mo ako. <laughs> Ayan. Ayan, Native Channel. Nagre-ready na rin. Huhuli din yan ng King Mac eh. <laughs> Let's go! Okay. Let's go!
Oh my God. Bakit dinala mo yung salamin, bro? Huh? <laughs> Ha? Linaw.
Visibility ba lang? Wala ganyan sa inyo?
Sa Siko, pag nagdayo kami. Pero sa amin, wala. Bihira na. <laughs>
Yung spot pala ito mga kaspero, ito yung aksidente na fallen Spearo natin na dalawa, si Tangay Kulot at saka si Tangay Jack. At sinurvey ko yung laot at meron pa akong nakita na isa sa gamit nila, itong fins. Kaya sinisid ko ito mga kaspero at hindi pala biro yung lalim nito dahil umabot ito ng twenty-two point nine, halos magti twenty-three meters mga kaspero. Kaya dapat pag ganito kalalim yung sinisisid natin, maging relax tayo. Huwag tayong masyadong magalaw or maghahabol pa sa ganito kalalim dahil mauubos agad yung oxygen natin at hindi na tayo makakaangat mga kaspero. At nakita ko pa yung isa nandun sa unahan, kaya umangat muna ako, dinala ko muna ito sa taas para ilagay sa bangka, tapos babalikan ko na yung isa mga kaspero.
Andito yung pins. Yung pins nila. Dalawa. Ito. Mga kaspero. Ah, ito yung pins ng dalawang fallen Spearo dito sa Coron mga kaspero. Yung isa nandun pa sa ilalim. At ito nakuha ko. Nasa twenty-two. twenty-two meters mga kaspero. Ayan o. Kukunin pa natin yung isa. Dahil isa pa lang yung nakuha natin. Dito kasi sila nakapana ng mga king mac na yon. At dito rin ang disgrasya. Ang isa, ito pa sa ilalim. Parang ko lang.
Pagkatapos ko ngang naiabot kay Papa Tonyo yung fins, binalikan ko yung isang fins na nakabaon na dahil sa tagal na rin itong nawala at tinubuan na ng mga corals or bato-bato. Kaya kinuha ko na ito dito sa twenty-two meters. Ayan no. Yung foot pocket na lang yung nakikita pero yung blade niya nakabaon na. Ayan mga kaspero. May tatak pa na si Element.
Grabe, talagang malalim itong spot na ito. At habang pataas nga ako, nakita ko yung isang jobfish at saka dalawang dugto tuna. Kaya napaka-abundant yung spot na ito, lalo na pag may agos dahil mas active yung mga bait. At good thing dahil nakuha natin yung dalawang fins ni Tangay Jack. At ayan, bit-bit na natin at kinarga sa bangka mga kaspero.
Bro! Ah! Ginawa ko yung mga pens!
Sinusurvey ko yung gilid ng spot na ito at ito yung nakita ko. Isang makulit na dugto tuna mga kaspero. Sadyang grabe, ang bilis talaga. Kasi merong isang uh, bait na nakasunod sa akin at yun yung hinahunting niya. Kaya ayan, sobrang liksi. Makulit, kaya hindi natin napana mga kaspero. So mapapagod lang tayo kakahabol sa kanya, kaya hinayaan ko na. Bahala na siya sa buhay niya. And this time, umambush ako dito sa twenty meters. Ayan mga kaspero, napakaraming isda sa spot na to. Merong sleek unicorn, may slender unicorn, merong uh, surgeon fish, at may mga emperor sa unahan mga kaspero. Meron pa dyang sweet lips sa gilid ko, ngunit hindi talaga ako pumana. At umangat na lang ako para magsagawa ulit ng panibagong target. At habang nasa taas kasi ako, napansin ko na may isang coral trout na good size sa ibaba. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na sisirin ito para tirahin mga kaspero.
At ito na nga mga kaspero, papanain na natin. Humarap na at ayun, tinira ko na. Problema lang, natanggal pa mga kaspero. Daplis yung pagkapana natin, sayang. Ito na sana yung binamano natin, isang coral trout, kaso lang nakawala pa. Payat yun, hindi yun para sa atin. At muli, binabaan ko yung spot kung saan tayo nakakita kanina ng maraming surgeon at saka mga sleek unicorn. Dahil napansin ko, meron ditong nakalabas na isda mga kaspero. Kung napapansin nyo, napakalinaw ng visibility na ito. Tingin natin parang mababaw lang, pero malalim ito. At ito yung target natin, isang Harlequin Sweet Lips. Yun sana, ngunit merong lumabas na mas malaki. At ito yung pangyayari mga kaspero, sapul. Spine shot natin, hindi na nakagalaw. Napakaganda ng pagkatama natin sa isdang ito. Kaya ayos na dahil meron na tayong binabano. After one hour na paikot-ikot natin. Ito pa lang yung isda na napana ko dahil tumigil yung agos kaya nawala yung mga bait at hindi na rin active yung pelagic. Binabaan ko ulit kung saan tayo nakapana ng sweet lips. Dahil meron akong napansin dito na isang lapu-lapu nandun sa labas mga kaspero. Ang lapu-lapong ito ay tinatawag na bar check. Ah, black saddle pala. Ayan mga kaspero, nasa labas. Kaya tirahin na natin to. Meron pang kasama sa gilid. Pero yun yung pinili ko. Ngunit daplis na naman mga kaspero. Akala ko gitna ng likod tinamaan. Ngunit ayun, daplis din pala. Aray.
At this time, papana sana ako ng mga slick unicorn na malalaki mga kaspero. Ngunit lumayo naman sa atin at out of range. Kaya nahirapan ako na panain ito, baka hindi tumagos yung shaft natin. Kaya hindi ko na pinana ito at hinayaan ko na mga kaspero dahil meron sanang mas malaki doon sa unahan. Ngunit hindi talaga para sa atin, mailap talaga yung mga isda na ito. Gawa siguro ng walang agos kaya nandito sila sa gilid dahil binabaan ko na ito sa twenty-two meters. At lumipat kami ng spot mga kaspero kung saan nakakapana sila Joy ng mga pelagic din dito sa Tres Reyes. Ito yung tawag nila sa spot na ito. At napakaganda ng spot na ito. Sobrang linaw din mga kaspero ng tubig at medyo mga agos nga lang. Pero kayang-kaya naman natin to. Ang dami ng ibon. Pagbaba ko nga dito mga kaspero, grabe na mga ako sa spot na ito dahil ayan oh, napakababaw lang nitong Black Manta Ray. Sobrang laki nito. Siguro mga eighty to one hundred kilos ito. Sobrang laki talaga nito mga kaspero. Ayan oh, talagang ang bait. Kaya binidyohan ko na at hindi ko na dinikitan ng husto. Baka mabulabog at maging mailap sila. Kaya medyo distansya lang ako ng konti na makuhaan lang natin ang video at makita rin ninyo mga kaspero.
At this time, nag-ambush ako. Pumunta ako dito sa eighteen meters dahil naririnig ko yung mga naghahunt mga kaspero. Grabe. Ayan, pagkadapa ko, nakita ko kaagad yung papalapit sa atin na pelagic. Ayan oh. Malaguno mga kaspero o green jobfish. Ang problema lang, ayaw talaga lumapit, pero pag mga demultiplied yung pana natin, sapul na sapul na ito mga kaspero. Dahil naka-roller lang tayo at hindi pa masyadong malakas yung rubber natin dahil hindi na natin na-sit up ng maayos. At hindi natin napana yon mga kaspero. Sayang. Nag-move lang ako sa unahan at nag-ambush dahil meron ako nakita isang pelagic. Isang great barracuda mga kaspero, good size na ito. At ayan, humarap pa talaga sa atin. At nung pinana ko ito mga kaspero, ay ito yung nangyari. Sablay na naman. Nako, talagang parang minamalas tayo sa araw na ito. Isa pa lang yung nahuli natin at marami naman tayong nakikita ng isda, ngunit hindi naman magpapahuli mga kaspero. Sayang, pero ayos lang yan. Dahil babawi naman tayo sa mga next sisid natin. Ambush ulit tayo. Dahil paikot-ikot lang itong mga green jobfish. Kung napapansin nyo, good size na talaga itong mga green jobfish na ito. Around three to four kilos bawat isa. Napakarami talaga nila mga kaspero dito sa medyo malalim. At ayan o, papanain ko na sana. Ngunit lumayo pa ng kaunti. Sana demultiplied yung pana kong dala para walang kawala itong mga green jobfish na ito. Ayan o, sayang na sayang talaga. Pero ayos lang yan. Ahon na lang tayo. Madadali din natin yan mga kaspero.
Eto nga, ambush ulit tayo. Medyo mababaw lang itong spot na ito. Nasa twelve meters lang ito mga kaspero. Sa sobrang linaw, parang dalawang dipa lang itong spot na ito. Ngunit ten to twelve meters pala ito. Meron akong target dito na malaguno ulit. Abundant sa malaguno itong spot na to. Ayan oh, palapit na sa atin. At nung tinira ko mga kaspero, topless na naman. Nako, ano ba yan? Sayang. Dami nating sayang sa araw na ito. Siguro sa pagkakataong ito, makakahuli na ako ng jobfish dahil pababa pa lang ako, sinalubong agad ako ng tatlong pirasong malalaki. At medyo lumayo ng kaunti, kaya inambush ko na mga kaspero para bumalik. At nung umambush ako, pinaikutan ako ng mga dalagang bukid. At syempre sila din, nagsilapitan din sa akin. Kaya pinili na natin kung saan yung mas malaki. Ayan, merong tatlo sa taas na mga good size, pero yung sa baba, yung hahantingin ko mga kaspero. Ayun oh, papalapit na. Papalapit na sa atin mga kaspero, kaya mahuhuli na natin. Malapit na tong sa unahan ko, ngunit ito yung mas malaki. Ayun, sirit mga kaspero. Sapul na sapul at wala nang kawala ito. Ayun oh.
Grabe, pababa pa lang ako, mayroon na namang sumalubong sa atin na isang green job fish na malaki mga kaspero. At dinahan-dahan ko lang ito na nag-pre-fall para hindi siya umalis. At ayan, tinutukan ko na mga kaspero habang pababa ako. Ayan oh, talagang umaaligid-aligid lang siya sa gilid. At papanain pa rin natin yan mga kaspero. At eto nga yung nangyari mga kaspero. Nung panain na natin, tinamaan naman ngunit hindi tumagos at meron tayong narinig na boom! Alam nyo na mga kaspero kung ano yung tunog na yun na malakas. Dahil sa spot na to, parang gera sa ilalim ng tubig. Nakakatakot nga mag-dive dahil yan yung pangyayari dito. Pero hindi nauubos yung mga isda dito mga kaspero. Marami pa rin mga isda, talagang tamang timing lang talaga. At hanggang dito lang yung video natin mga kaspero at umuwi na kami dahil lumakas na yung alon. At medyo loaded pa kami dahil apat kami sa bangka ni Master Joy Adventure. Kasama kasi natin si Native Channel at ating bantay na si Papa Tonyo. Kaya shoutout sa'yo. Ayan, medyo sumasalok ng tubig yung bangka. At buti nga lang, medyo malapit na tayo dito sa isla kung saan nakatira sila Joy Adventure.
Yun.
Labasin!
Labas natin ang
Sakit. Uy! Ano ah?
tarakitik.
Yan ang paborito ni ni Tim.
At ito.
Yun no?
Oh, ha?
Yan ang paborito ni ano. Okay pa to, ano yun lang ayusin lang.
Oh.
Paborito ko yan. Paborito ko.
Linisan lang to.
Pins lagi na.
Sa nawa?
Tangay Jack.
Ha?
Ano kanjak?
Kasi tayo Jack.
Ano kita ninyo?
Kita niya. Siya.
Wa, napunit lang na.
<laughs>
Yo, hindi punit na lang sa ilaw.
Ganito.
Oh, karon kasi. Pero malambot yan, malambot.
Dugay-dugay na jud eh.
Pat. Kabuan.
Malambot na klase yan.
Yan, Kern.
Yan, sigang ka ngayon.
Ang ang katong sa usa na
Sigang ka ngayon.
Nara ba?
ano
Sigang natin, bro.
Oh.
Tapos ikaw. Tayo ba?
tangiging bato.
May hinabol din ako nito kanina.
Naabutan mo, bro.
Ito yung sa bato.
Huwag lifter.
Yan. Hmm.
Lifting ba to yan?
Lifting bato.
Pag sa labas ng bato.
Lifting labas.
<laughs>
Nganong gitayan man na siya, Nick?
Asa?
Yeah!
Job fish.
Katong pen. O di nataya.
O kayo.
Kuan na sa kaning kuan ba?
Green, blue jack.
Nandikit sa kuan. Murag talaba.
Ah, di naman sakto sa'yo mga tim, no?
Oh.
Gamay.
Ilis nagput packet.
Bakit lang?
Four, forty, four, thirty-nine.
Ay, kasya sa akin to.
Ako mo na lang.
Yung put packet.
Oo.
Ako mo na lang.
Put pocket na sa akin. Para ilagay ko doon sa plastic kong kan. May plastic ako kan doon eh.
Hmm.
View shot na hard.
Pins, pins.
Ah, yun.
Ano to pa
Patayin ko na, bro.
Oh, bro.